Balita naman sa Metro Manila, sinalakay ng mga otoridad ang isa daw pugad ng love scam sa Pasay City. Nagsanib puwersa ang NBI, PAOCC at PNP na pasukin ang gusali sa Macapagal Boulevard. Dito na nga dinatnan nila ang ilang Chinese na nasa gitna daw ng panloloko. Sa ibang bahagi ng sinalakay na opisina naman, nakapwesto mga Pilipinong nagtatrabaho bilang scam worker. Ayon sa isang Pinoy na nakausap ng News 5, sila ang unang kumakausap ng mga bibiktimahin nila sa dating apps. Kapag nakuha na ang loob ng mga biktima, ipapasa na nila ito sa ibang department kung saan mga Chinese na raw ang may hawak. Sa kabuuan, aabot sa 200 empleyado ang arestado. Patuloy naman ang investigasyon at pagtugis ng mga pulis sa mga nasa likod ng scam hub. Sa Quezon City naman, limang babae na ibinubugaw ang nasagip mula sa isang motel. Sa tip nga ng isang concerned citizen, ikinasa ang entrapment operation. Wala sa motel si alias Princess na target mismo ng entrapment operation. Pero na-rescue ang mga babaeng biktima na nasa edad 20 anyos pataas. Online daw kung gawin ang mga transaksyon kung saan pinagpapanggap ang mga biktima na masahista pero ang alok ay extra service. Hawak na sila ng Social Services Department ng Quezon City. Tinutugis na si alias Princess na sinasabing bugaw daw ng mga biktima. Posible siyang maharap sa reklamong trafficking in persons na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act. Isa naman ang patay habang dalawang sugatan sa pagsabog ng LPG tank na nangyari po dyan sa Tondo, Maynila. Nakuhanan pa ng CCTV sa lugar ang malakas na pagsabog. Dahil dyan, nagsitakbo ang mga tao sa lugar at mga empleyado ng tindahan ng LPG. Tatlong empleyado ang duguan at lapnos ang balat ng datnan ng mga rescuer. Base po sa investigasyon, isang customer ang nagsauli ng kanyang tangke dahil sumisingaw raw ito. Pero imbis na ibukod, itinabi pa raw ang tangke sa mga bagong LPG tank. Isa sa mga sugatan ang tuluyang nasawi po sa pagamutan. Nagpaabot naman ng tulong ang may-ari ng tindahan sa namatay at sa mga nasugatan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.